Ikaw pa yung may ganang magganyan?
Sorry? Kasi?
Yung pride ang lumalamon sa pag-ibig eh.
Hindi ko na siya babalikan.
Jalisha, tulala ka pa rin.
Okay lang po ako.
Alam mo, Jalisha, anak kita. Anak nga kita. Hindi madadaya ng peking ngiti mo at okay-okay sa akin yung totoong nararamdaman mo. Kitang-kitang walang kutitap sa mata mo eh. Siya ba yan?
Wala po, iniisip ko lang po na siguro yung memories, ganun lang po. Pero okay naman na po ako. Tagal na po yun.
Siya pa rin.
Hindi ko po alam eh.
Ay naku, wala namang iba eh. Siya lang naman, Jalisha eh. Alam mo ako, pinagdaanan din namin ng daddy mo yan eh. Siguro, isa yan sa mga bagay na pinagsisisihan ko dahil nawala yung daddy mo dahil sa pride ko. Kung sigurong ikaw, ako, inayos namin at inalis namin yung pride, siguro ayos na ayos kami ngayon. Buo pa tayo.
Pero kailangan po ba ako yung lalapit?
Jalisha, wala nang ganyan ngayon. Ito mga si Jaclyn Jose, tinanggal na niya ang mga Maria Clara. Dawn Zulueta na ang uso. Mga Christine Reyes na palaban, Ann Curtis, ganun. Alam mo, Jalisha, kidding aside, yung pride ang lumalamon sa pag-ibig eh. Kung may pagmamahal, pareho kayong tatrabaho niyan. Hindi lang ikaw, hindi lang siya. Tsaka hindi ka mamimili kung ikaw o siya lang ang dapat maunang gumalaw. Dapat sabay.
Kahit na niloko ka niya ng sobrang tagal?
Niloko din ako ng daddy mo, no? Pero syempre, dahil nga nagpa-pride-pride ako na yan, yung pride na yan sumira sa amin eh. Ending, nagbago yung isip ko. Na-realize ko na laging may room sa pagkakamali sa relasyon. Walang perpektong tao, Jalisha. Dapat meron kang parte ng buhay mo na pwede kang matuto. May leksyon, may aral. Eh, ikaw naman eh, bigyan mo naman siya ng pagkakataon, eh, baka naman magbago pa.
Sino yan? Pasok! Oh! Dali siya.
Magandang gabi po. Nasaan po ba si Vince? Nandito po ba siya?
Ay naku, wala si Vince dito.
Pero may pasok po ba siya? Anong oras na po ah?
Hindi ko alam kung saan nagpunta eh. Hindi naman nagsabi sa akin kung ano oras uuwi.
Pwede po bang i-check ko, Kuya Ray?
Di wala ka dyan, dali siya. Wala.
Hindi, feeling ko po nandito. Baka nandito lang po.
Wala siya dyan, wala siya dyan. Dali!
Sige po, wait.
Dali siya!
Vince?
Hayaan mo na nga sila doon. Gugutom na talaga ako.
Vince,
Anong ginagawa mo dito?
hinanap kita eh. Sabi ni Kuya Ray, wala ka daw dito. Pero, ba't nagtatago ka sa akin?
Ang tatago. Move on ako. Oh, ano sadya mo dito? Dali, ayaw ko tang kaharap.
Gusto ko lang sanang manghingi ng sorry.
Sorry? Kasi?
Kasi,
After ng lahat? Mag-sorry ka ngayon kasi saktan na ako? Hmm? Hindi yung gusto mo?
gusto ko ito maayos.
Hindi na, wala kang aayusin. Alam mo kung bakit? Di ba iniwan mo na ako? Di ba? Nag-suffer na ako eh. Naramdaman ko na yung sakit ng ginawa mo. Ha? Iniwan mo na ako sa ere. Moving on na ako, Isha. Tapos ngayon magsasorry ka? Bakit? Para saan? Para makipagbalikan? Hindi pwede yun.
Bakit hindi pwede? Di ba mahal natin isa't isa?
Oo, mahal kita. Pero takot na ako eh. Natakot na akong bumalik na naman doon sa sitwasyon na yon. Ulitin ko, moving on na ako. Moving on na ako. Okay na ako. Nakakahinga na ako. Please. I'm done. Okay? Hindi ko tatanggapin yung sorry mo. Palayain mo na ako. Kagaya na sinabi mo.
<laughs> Ikaw ba yung may ganang magganyan? Parang ikaw yung hirap na hirap mag-move on ah. Bakit? Sino ba nagloko sa atin? Di ba ikaw? Di ba dapat ikaw yung nanghihingi ng sorry sa akin?
Yan mismo yung exactly na sinasabi ko eh. Kung bakit ayoko nang magkaayos tayo. Kasi pag nagkaayos tayo, araw-araw mong ipapaalala sa akin yung nagawa ko. Na kahit ilang beses kong ulitin, na nalasing lang ako nung gabi na yun.
Nalasing! O choice mo yun! Hoy! Vince! Wake up! Ano ka ba? Ang tagal niyo akong niloko tapos nalasing ka lang? Ano yun? Hindi mo siya pwedeng iwan?
Okay na.
Nagtagal pa kayo.
Sinabi ko na sa'yo. Sinabi ko na sa'yo. Ikaw yung mahal ko. Pagkakamali yun, hindi ko na inulit. Humingi ako ng sorry sa'yo. Pero anong ginawa mo? Di ba tinanggihan mo? Please. Kuya, please. Alis na, alis na, please. Ayoko na. Please.
Kaya nga ako nanghihingi ng sorry.
Alis na! Alis na! Alis na, Isha, please. Ayoko nang makita yung mukha mo. Umalis ka na. Go! Sige na.
Galing siya?
Anong ginagawa mo dito?
Nandito ako kasi ayoko matulad sa Kathniel eh. Na hinintay pa mag-11 years bago maghiwalay. Nandito rin ako kasi pagtanto ko na mahal pa rin kita. Pwede na ba natin ituloy yung pangarap natin pumunta ng Disneyland ng magkasama? For all time's sake?